Alright, halina kayo, kain na tayo mga kakabsat. IGADO, ang paborito ng mga Ilocano. Yummy! Oh, andyan na. Ang sarap niyan, may sarsa-sarsa. Ang galing ni ate magluto. Lay, subo na daw siya. Sige, Papa, subo. Hindi na niya nginunguya. <laughs> Gutom yarn! <laughs> Madalian lang naman po yung pagluluto ko dyan. Wala namang mga espesyal. Ilocanong luto lang yan. O kaya yung version ko na yan. Huwag nyo nang alamin kung anong version yan ng IGADO. Basta masarap. Yan. Matrabaho nga lang siya kasi tadtad ka ng tadtad. Pero masarap ang IGADO. Tara na po, kain na tayo. Ilabas ang kanin na isang plato.